We need to check here. Some grade eleven students stay here after, so we gotta check.
Hindi ko alam nararamdaman ko na sa dami ng pwede kong makapartner sa pagronda, itong hari ng mga ulupong pa. Swerte ko talaga. Sa haunted building na nga napunta, yung partner ko paminsan may sapi pa. Ano yun?
Stop singing. Ang ingay.
Paki mo ba? Nakakatakot kaya katahimikan dito.
Anong title niyan?
Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko.
Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko? Di ba old song yan? Ba't yan ang favorite mo?
Hindi ko alam eh. Basta favorite ko lang siya. <laughs>
Baka kasi favorite ng nanay mo yan?
Kung favorite song to ng nanay ko, malamang hindi ko to favorite. Baka isumpa ko pa yung kanta. Alam ko lang, special yung song na yan. Kung bakit, hindi ko alam. Ikaw, yung favorite song ng mama mo, alam mo?
Ako? Wait. Ah! Ito.
<laughs> Eh, lalabay yan eh. Uh, <laughs> lalabay naman yan!
At?
Eto, eto.
Oh.
Ito ang nagre-remind sa akin sa papa ko.
Ano?
<clears throat>
Wala naman ako narinig.
Eh kasi, hindi ko pa nakikilala yung papa ko. Kaya wala.
Just don't be late for the Battle of the Bands. Remember, I promised you I'm winning you that trophy.
Oo. Papanoorin kitang matalo.
Oh?
Hmm.
Matalo?
Oo.
Sige ah, sinabi mo yan.
Mm.
Natatakot ka ba?
Weird. Pero pag andito siya, feeling ko safe ako.
Ako'y hinahatid ng mga bituin sa'yo.
J J, nababaliw ka na.
Oh, si Josh yun ah.
Josh!
Josh! Ba't nakangiti yun?
Hindi ko nga alam eh.
Dito siya galing?
Tingnan natin.
Sa nakaraan.